Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Binibining Fatima Alibong at ngayon samahan niyo akong pag-aralan tungkol sa punto at paraan ng artikulasyon. Simulan natin sa patinig. A, E, I, O, U. Dumako naman tayo ngayon sa mga katinig. Ito ang titik M. Ang tunog nito ay M. Ito ang titik B. Ang paraan ng artikulasyon ay Ito ang titik T. Ang paraan ng artikulasyon ay Ito ang titik K. Ang paraan ng artikulasyon ay Ito ang titik L. Ang tunog nito ay L. L. Ito ang titik Y. Ang tunog nito ay Y. Y. Ito ang titik N. Ang tunog nito ay N. N. Ito ang titik G. Ang tunog nito ay K. K. Ito ang titik NG. Ang tunog nito ay N. N. Ito ang titik P. Ang tunog nito ay Ito ang titik R. Ang tunog nito ay R. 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 Ito ang titik D. Ang tunog nito ay Ito ang titik H. Ang tunog nito ay Ito ang titik F. Ang tunog nito ay F. Ito ang titik J. Ang tunog nito ay J. Ito ang titik N. Ang tunog nito ay Nye. Ito ang titik Q. Ang tunog nito ay K. K. Ito ang titik V. Ang tunog nito ay F. F. Ito ang titik X. Ang tunog nito ay S. S. Ang panghuli ay ang titik Z. At ang tunog nito ay Z. Z. At yon lang po. Maraming salamat.